Mga damit.
Diyan.
Oo, oh, ano na, Anita eh.
Galing po sandali.
Ni Rex.
Ay, nararamdaman po ako sa loob eh.
Ay, aalis na sa pinto eh. Rex.
Baka.
Ay, ay ne! Patay.
Ay, ala na yung ano, tinapon na.
Inano nila eh. Inano nung mga umiinom. Ewan ko kung ano daw.
Ewan ko lang kung ano, eh, ba't malaki ka agad.
Ano kaya? Ay, asukal pa nga.
Eh, sa loob.
Naglilinis nga kami kasalukuyan. Ano
Wala. Hindi ka makakadaan. Eh, linis. Ano.
Eh, ako'y nanginginig. Anong daan dyan na ine? Dito na lang.
Alangan daan, tete.
Ah, sige, tingnan nyo yung daan.
Ay, ari.
Ano, nabablog yung bahay niyo.
Ay, kasi, hindi ka makakadaan dyan. Dito ka na sa loob.
Ayun, hinahabol kayo ng King Cobra.
Kung ano.
Pinanonood ko.
Ayaw po, maano po yan, ma...
I-aso ang anuhin mo.
Eh,
Ay.
eh, eto yung tumawag sa inyo. Yung anak ko.
Ako po yung nag-message.
Lumagpas po kami, papunta na kami.
Ayan, pakita mo.
Na ano mga sa picture, napatay ko kagat na.
Ay,
Ah, nakita, pinasa na po, di ba?
eto po.
Eh, hindi pa niya nakikita. Pamangkin ko yan.
Ito po eh.
Hey!
Ito po eh, oh.
Oo nga po. Pinasa na po ninyo, di ba?
Ayan po, apakalaki po kasi.
Ayan, oh, ang laki. Cobra.
Oo,
Diyan,
Napatay ko kagabi.
kagabi.
Ang laki, no?
Hindi ko nga alam kasi
Panahon,
Baka nga may kasama yan.
na
panahon na po kasi ng mga ano, nag-aasawa na sila.
Kaya pala eh. Oh.
malaki, baka nga ayun nga iniisip ko, baka magkasama.
Ay, yung tropa ang pinanonood ko. Tropang tuklaw, Rex.
Idol niya.
Rex Tuklaw, Ben Cobra, ayan.
Kasi ginawa.
Ay, ah.
Saan po napatay tayo?
Kini mo rin gulot Kenny.
Mainit lang din sa bahay namin.
Dito po sa likod napatay.
Eh, kinulog ko na nga.
No, kitang...
Ayokong pumapasok ng ahas.
Dala niyo ba?
Ay, yung ilaw mo.
Ano?
Nako, madilim.
Oo nga eh.
May kasama pa kaya yan?
Eto may plastic
Kalaki pala.
Ang laki pala yung napatay.
Hindi ba?
Iba na ako Kenny mo.
Nagdilim pala, kaya pala
Nako.
Hmm.
Ari, ala namang...
nasislag yun. Ne?
Hmm, metong.
Ne?
Nakakaba nga pala.
Di, iba na ako Kenny.
Ayaw mahiwalay sa ibon eh. Sinusundan ka ko yan.
Ayaw po.
Eh, ang sukal-sukal ng
Mo Kenny ah, linog.
May alag.
higaan niya, oh.
Aneng...
May alaga po pala kayong ano,
Kung ano-anong gamit.
Ah.
ibon.
Susundan talaga, ano.
Oh, eto yung ano oh.
Opo.
Kenny, ala man dan mo Kenny.
Dalawa lang yung ibon na yan, dumami ng dumami. Dito, dito naka ano. Diyan yung kalahati. Eh, yung anak ko andon sa loob.
Naamoy niya po yung mga ano, alaga niyo.
Oo.
Sabi ko nga, ialis na.
Tingnan mo nga rin sa likod, Rex.
Kaya kene kaya ay a corner kay Ken.
Noon niya po apate kini mo kan.
Kene ang pal pinena kay lumol kene.
Akin niya po.
Pinalilinis nga namin yan. Eh, eh, yung maglilinis, umalis.
May kalog na yung mga yan. Diba? Ya balo na ang pagkay ko eh nung
Diyan, sa gilid na yan, may mga butas yan.
Ah, pumapasok po.
Well, linobya, linobya kasi kene tangan na ako pa kanano rin po sana.
Hmm.
Una yung po sana, uh, ining pusa nga ini.
Ito po yung nakakita si Leo, yung pusa po na yan.
Sinebs nga.
Buti po, nakita ng pusa.
Kung hindi, natapakan niya. Sa totoo lang.
Bayo pegawa kay pinining Poso Negro.
May ano kasi ron, may merong...
Baka nandito.
Residente, baka ano.
Ay, dito ba nagdaan?
Ba't tinal tumapay?
Ay, dito pala nagdaan eh. Oh,
Saan?
Ah, ay bakas.
ayan, alam nila yung pinagdaan. Ayan, makinis.
Ay,
Ayan.
Ah, bakas nga.
bakas.
Ayan nga.
Kinis. Basta makinis.
Ay, diyan galing.
Ah.
May, may ano yan, tinan mo.
Be Leo, very good Leo.
Mm, doon galing, sinasabi ko na nga.
No rin.
Walang palitan eh.
Ay, kapangpangan di asawa ko.
Drainage kaya.
Pinalilinis na nga namin yan, pinaalis.
Tikpan kay niya no uling patang kaing uran.
Eh, ala si Tony eh, umalis eh.
Butas po sa flooring.
Wala yang kaing flori ah, kayan drainage siya kay banyo.
Hmm.
Doon pala dumaan.
Ay. Okay.
Pero kung bukas yan, pinasok.
Balo yun ang atin no karin dadala na na.
Baka maariyero kayo riyan. Mm-mm.
Atin busbus ken.
Uy, yan ano ito.
Dagising.
Baka may butas dyan.
Ito po, kanino po ba ito?
Ah, alwayang
May...
Yan ano yan.
balaing ken.
Wala pong tao.
Atin.
Meron, meron.
Ah.
Minibat. Tara, paglayant na itang kengkilog.
Uy, yan ano yan. Eh, bubus yan.
Siya ka rin pala po ini.
Diyan galing.
Ala yung pilwalang dalawa.
Gumanon siya.
Ah, isang pitak.
Nagkaya nga, yan ang butas.
Ah, kengkilog. Baka nakapasok na yung kasama niya.
Atin niyang kayabe?
Minsan po kasi dala-dalawa na yan. Tatlo, apat, ganun. Sunod-sunod na po sila.
Ah.
Tignan po natin. Tignan mo kasi.
Anong butas doon, Rex?
Eh, pa iniikit ko ah, eh.
Wala naman.
Sinibs na ng pusa.
Ito po.
Eh.
Tumutulo pa po yung tubig dito.
Oo. Ano ng po?
Inyo.
Pusa.
Ay, may butas pala dito eh.
Eh.
Nasaan?
Ini kaya pa ikit.
Ay, may butas.
Alala yung busbus yan ah.
Ano po yan? Ah, labasan ng tubig.
Eh, ini kaya ini, pepa, pekulkul kaya kasi yan, Poso Negro.
Hindi po.
Wa ining sement, makasemento nga ini. Ini kaya pa tama kayan.
Asukal eh, hindi pa nga niya nililinis eh. Sabi ko, paglilinisin mo ng lahat yan.
Hindi ka pwede lumabas.
Yung, i- yung ibon po yung target sa kanya eh. Kasi yung pusa ko po,
Oo.
Kinamay mo na, baka katuklawin ka.
pinapakain ko po siyang, pinapakain ko pong ganun. Andito na po yung katawan. Eh, papasok na po ako sa loob.
Target talaga yung ano, yung mga ibon.
Umatras ka una eh.
Umatras ako ulit, pumasok po ako dito. Tapos yung pusa ko po na yun.
Ah, kayo po yung nakakita.
Nagagalit yung pusa.
Wa, makakera na ah.
Eh, natutulog po siya eh. Sabi ko, tay, gising.
Baka may asawa ka ako eh.
May ahas ka ako.
Ah, gabi po nangyari yun.
Wa, bengi,
Kagabi, maaga pa.
Gabi po. Ayun po, oh, dugo-dugo pa nga po.
kapitan.
Hmm.
Ah.
Nasa dugo. Nasa dugo.
Ayun yun.
Ne, nagtamsikan na.
Puntirya talaga yung ano, mga ibon, yung mga itlog yan.
Opo, yung ibon po. Naamoy po niya. Diretso agad siya sa ibon, hindi sa pusa ko eh.
Eh, kayo pala yung i-dinner niya kagabi eh.
Kasi po may mga kuting ako eh.
Buti po hindi nyo naapakan. Ako, 15,
Oo, delikado.
Siya nga po, buti po, hindi niya po
Eh,
Sakto pong pagpa...
naapakan.
karagol na nga, laki na yun eh.
Sakto pong pagpasok ko dito, andito na siya.
15 to 30 minutes lang po, patay na kayo dyan.
Hmm.
Nagulat lang ako, ay po niyang kumain.
Nakapa nakapasok na siya rito. Siya, inaano yung pusa. Eh, ibig umano ng pusa.
Baka mamatay si Leo pag nilabanan.
Sira na kayo ba ako dahil?
Eh, hindi kaya labahin laki na yon Pina...
Ay, oo. Mamatay yan.
Matagal na pong ganito ito.
Po.
Ah, isang buwan.
Alibayo pa mo yan, ma... Atin ang ilang bulan.
Isang buwan pa lang siguro.
Yung pe kay Kevin and Poso Negro.
Sige tatay, masakin na kayo bakod. Kabit na lang ulit.
Hindi ko kayo.
Para
Ah,
Hindi ko kayo.
maluwag doon, tapos may ano yung lupa.
makakaya yung busbus na.
Ito po. oh. Hindi na sa
I-message ko nga din po kayo, Sir Ben, kagabi eh. Hindi ko po makita yung mga page niyo na nanonood po kasi si nanay.
Na
Ay, kay ano mo eh, kay ano.
No po. Number one part.
Idol na idol po kayo.
Basta minessage mo sa halimbawa sa kanya o kaya kay Tropang Tuklaw, lahat kami sama-sama, eh.
Number one part.
Kang kaya ba mo rin Rod?
Kada Ah, ali po.
Doon din tatay sa kabilang bahay eh.
Ah, uluwa ay Rod.
Rod. Patse kaya minsan po, ah, kayabe niya.
Ali.
Shout out po.
Pasensya na kayo, nasupal ko.
Ay, pasensya po. Parang may butas dito.
Shout out po.
Dagis lang siguro yung
Oo, kaya kala po dagis ma magkay
Nabe kay ba't kaya nga patay tayo yung dagis?
Sinusundan niya yung daga.
Wala.
Ay, marami akong nahuhuling daga yung pang-umang.
Malay mo. Bahala sila.
Dito, oh. Dito sa...
Kaya nabenging kay ke.
Sa jeep sa pram niyo ba? Sa pram niyo?
Baka may asawa yun eh.
Ay, diyan ako kunin mo ito.
Kung kan tumitili ibon, duguan ng mga ibon. Baka daga.
Sasama ka ba?
Ne.
Kung ano-anong gamit ng gamit niya.
Ah, talaga. Ito po ano to? Daan, daanan po ng tubig.
Oo.
O yan ito yung kulkul kita yung kay na.
Kinukulkul niya yan eh. Eh, kakukulkulin mo na.
Shout out sa'yo, Oloy.
Sige, mabakal kayo dyan!
Pero may screen doon. Pinalagyan ko na screen doon eh.
Lalabas, huwag kayo mag-alala.
Sa dulo.
Natin sa dulo.
Ang mabaho yan, labak eh.
Ki kilinis kaya piket tangal do, may kay kong
Tatay na rin pa rin. Bird eater.
nanolagyo para kain dages, bawang ampong.
Baka dyan galing yun ah.
Ano po, wala dito.
Ala naman.
Malinis, wala naman po dito.
Ala.
Ito po naamoy nila.
Mm yan.
Idagang pagka ano kahapon.
May patitingnan pa ako sa isang bahay namin dun sa kabila.
Dito, dito muna.
Hmm.
May butas talaga yun. May pusang namatay.
Di nayuya kaya yon.
Butas, andito yung pusa namatay.
Namatay po.
Ah.
Oo, kailan po?
Meron na sigurong kalahating buwan. Eh, hindi namin pinansin. Basta yung pusa, tina pinatapon ko.
Dagis siya, ka na yung manakalkal na bing, eh, dagis siya.
Ino mo naman.
Ang dami kasing mga abobot dyan eh.
Hmm?
Sabi ko sa'yo, ipagtatanggalin mo na yan. Sinasamahan niya yung ibon. Diyan saan mag-isang natutulog. Eh, papasukin na pala na. Sinasabi ko na, ay nako, susundan ng ahas yan.
Opo.
Maaamoy. Kasi may vlog kayong sinundan ng yung ibon kasama si yung isang marunong magmotor na babae, yung blonde ang buhok.
Kilala, kilala ya.
Hindi naman si Rupa yan, yung isa.
Kilala niyo po pala si Rupa.
Princess po. O si
Princess.
Oo, sila yung nakakita. Asan po
Yung
Galema.
ito?
medyo maliit din na babaeng mataba ang konti.
Nakapasok na dito.
Ha?
Nakapasok na ba riyan?
Oo, ano.
O, tinan mo nga, may
Andito na.
Ah.
Tapos palabas ako sa...
katabi ka pa ng ahas diyan. Nakapasok daw.
Napasok na po pala dyan.
Asan sa nalupa?
Kere?
Oo po, ano po, ano baka sa alin na.
Ala pa.
Ines?
Oh.
Hmm.
Oo nga, diyan na malagi. Kaya pala tuwing gabi iniilawan ko dito.
Ah, sabay ilaw mo. Noor niya linwal.
Kaya po, kaya kanya arne po ikit.
Ah, asa ilaw mo.
Ne pa.
Ah. Andyan.
Oh, ano na, ano tay?
Buti sandali, Rex.
May nararamdaman po ako sa loob eh.
Ay, aalis na to sa pinto eh. Rex, alika, tingnan mo.
Baka ano po yan, baka ahas o kaya
Naku po, sa mga damit ko
Ah.
Diyan nakasarado, wala po yan.
pa pala. Akin lahat yun eh. Naku po, Diyos ko, ay buti hindi. Ninenervous ako.
Diyan sa Paradol.
Ano?
Itaggar mo yan.
Ikaw mga dyan.
Nakaano ba?
Ay.
Ay, ay ne!
Ha?
Ay ano? Makobra ne?
Maragulya.
Asa, ay, ay, ay po, nasa damit.
Ay, wo, tagol na.
Ay!
Ayun. Ah.
Ito na.
Parang pangay mo kanya.
Ayun po.
Ay!
Sabi ko na nga.
Diyos ko!
Buti hindi ako na.
Kalkal na yun dyan.
Ayan.
Sandali, sandali.
Ayan, makakain.
Ay na, ang laki nga.
Huwag ka maingay dyan, dyan.
Ah, mumukya na eh.
Asawa yan.
Mumukya na eh.
Hala, shit, ang laki naman.
O baka kamatok lang mo.
Di ba? Wala.
Hindi mo naman.
Mumukya na eh.
Ay.
Katagal na.
Si Rex Tuklaw yun.
Umalis nga kay, ano
Hey.
Ah,
dyan?
Si Rex
ang laki.
Katagal.
Tuklaw yun, magamata ako.
Ang laki.
Oh.
Nasabog na mo.
Hala, nag, ano, nag, ano naman.
Umalis ka dyan. Ay mo yung asarol dyan, dyan.
Ah, bibidyo mo na.
Ah.
Oh.
Yaris mo yung mga asaron. Baka meron pa sa mga damit yan.
Oh.
Nagkalkal na ako dyan.
Oh, nako.
Bagsik oh.
Nanay, binuksan ko yung cabinet na yan, kinuha ko yung marriage ko.
Ay.
Ay, sumisinga.
Yan, yan.
Yung, Junjun. Eto, Junjun, tanggalin mo.
Ay, something na pesto. <laughs> Dito na higa.
Hindi papatayin tatay.
Matagal na pong hindi nabubuksan to.
Ah, oo,
Hindi po, matagal na
Ayan oh.
matagal.
po.
Ay.
Nahuli mo na ba?
Ayo.
Ayan po oh, ang laki.
Isasako nila yan.
Ah, sa isa ko.
Tanggalin mo dyan.
oh.
Ay, cobra nga.
Umalis kayo dyan.
Summer cobra.
Cobra Philippine.
Takbo.
Philippine Cobra. Ayan oh, ang laki.
Ay, kadagol na.
Hmm.
Ay, kadagol na.
Hmm.
Tama.
Hmm?
Eh, ay, kabagsik nata, boss?
Sumama yung ano, sumama yung bag. Oh.
Oo.
Kailangan.
Wala, may itsura sa kilalam.
Akin yung flashlight.
Pakalaki, dilaw na dilaw, shit.
Ha?
Thank you.
Ikat, ikat, pera.
Uy, lumalaban.
Ah.
Nung ala kang pibilya na, boss.
Sige po.
Ha?
Ala, ala, ala!
Sige po.
Ang laki!
Darlaye.
Ah. Ha? Kilwan ka sana.
Na, na.
Tara, tara, tara.
Umalis kayo dyan. Ay, wala na kaya kaya beken.
Diyan tayo po.
Ilan tayo pupunta?
Oh, long, long, long.
Sige po, sige po.
Naku po, Diyos ko. Eh, sang kaning niyang hayop na niya.
Hmm, katagol na.
Ah.
Naku po.
Higay niya kita pa kiyakat na eh.
Oh, hindi na niya pepa.
Asawa yan ano?
Ano?
Asawa.
Ipakaya oh.
May kagat.
Di po, na ano sa pandikit.
Ah, lagyan sa ano.
Wala ka, Junjun. Buta, hindi ka nag, ano doon.
Hindi, nagkalkal nga doon.
Galing ako doon.
Eh baka kagabi lang din pumunta.
Ah, pakalaki. Nanay, sako. Ayan po, sako kulay green.
Hindi, may sako sila. Ano ba kayong, ano, nalagyan?
Mayroon po.
Mag-asawa yan, mag-asawa.
Masarga ko pa tsaka rin.
Asawa, kako na nga yan eh.
Okay na.
Asawa kaya yan, Rex?
Yung kagabi na
Asawa po, barako ito eh.
Babae nga raw yung kagabi.
Lahat may kita, puta makaya mata.
Yung mata niyo.
Kasi ka,
Ah, yung po mata.
Bumubuga ng ano ito eh, venom.
Ay, Emma, tinan mo naman, Emma. Sa aparador ko.
Bumubuga ng venom ito.
Aso.
yung kagabi, mas malaki pa dyan.
Yung aso,
Kasi,
Ayaw na.
nakaharap.
Ipakayata asbo. Yan ah.
ay, mas malaki pa po dyan kagabi.
Hindi, ganyan din.
Hmm.
Hindi.
Malaki pa yung kagabi.
Mahaba yung kagabi.
Babae po yun eh.
Ang
Babae.
Ah,
malaki babae, yan lalaki.
Aba. Abo lalaki payat.
Lalaki lang po yan.
Yan po yung ngipin, oh.
Wala kaya ang anak.
Nana, tatay, baka matugitan ka na.
Ay, si Chuchay, baka maano.
Hindi na niya papakat.
Tete, eh?
Mabiyahe po.
Mas mahaba dyan kagabi, kuya dyan.
Ha?
Mabiyahe po.
Habi.
Ah.
Oo, eh, ah, binili, eh, ba, ba.
Yung aso.
Ala, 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 ala.
Bata kaya na yung aso?
Paano nakapasok doon, ay Ben?
Namalagi na siguro sila.
Katsa.
Reaction to eh, paano din?
Paano nakapasok doon?
Sa mo motor.
Doon po sa ilalim, may butas po ng maliit.
Kunin ko sandali.
Ay, eh, paano gagawin
Yeah.
Tatay, sako.
doon?
Ay,
Sasa May butas ba?
Kailangan eh, mga nasa ko yung kailangan.
Hindi po, may katsa po kami.
Ah.
Ay, pagtatakpan na ninyo.
Shout out.
Oh, shout out ah! Shout out!
Shout out!
Shout out!
Tignan po natin lahat yung damit. Nako.
Oo nga, baka meron pa ron.
Ano po. Okay, ako na. Diyos ko, nasa damit lang.
Buti hindi ako nagkalka.
Ha?
Ibig, ibig kong kalka
Ano yan?
Ah.
na. Ano yan?
Hindi ba? Tinupiyo po.
Kote. Kado.
Hindi niya bumigera, oh. May patag ni Mala.
Hmm.
Saan mo ba nakuha? Sa baba?
Doon po sa
Sa tao.
Kung bagyan niya din eh.
taas na yun, sa gitna.
Ay, Rex, saan mo nakuha?
Ah.
Doon po sa gitna.
Ay, sa gitna, doon naka
Ma.
Siwang.
ano? Naku, buti hindi.
Bayo ya pa, oh, kapilan niya, bayo ya pang.
Wala po kasabay na ito.
Ah.
Para pong kasabay na.
Buksan mo nga yan.
Nya lulubya kini ne.
Hindi.
Oo.
Apo, kanto na eh.
Sawa na po rin eh.
Mag-asawa yon ano?
Opo.
Matagal na siguro silang nagsasama riyan.
Yung banting, kinarap ko siya.
Katalas mo pa nga yan eh.
Hindi po kasaraan.
Nakaangat kasi yun eh.
Dening plastic makareni, ero duluban.
Hindi po.
Then,
Makasarala po. Ito nakasiwang yan nandun.
Saan kaya galing yon ay Ben, sa palagay mo?
ali po, tatil lang bus-bus kilob.
Galing din po sa ano yan.
Nakasiwang.
Pagkatahimik na, oh.
Eh kung kang kasi, bukas. Eh sinasara ko nga lagi.
Nakasarala po din.
Sarala, lang. Ay, yan, si Ray yan eh.
Akalain mo meron doon ang napakalaki-laki.
Ini kakain gamat mo nga ga, Tumagesa. Ah, ah, kung mga nervyosa na nabengi ko pa ma... Ali.
Ayan, ah, nandito nandito tayo sa ano, bayan ng Zaragoza, Nueva Ecija, ayan. May na
Sa Biak na Bato?
may, biyak, ah, biyak na bato po to, Del Pilar.
Del Pilar.
Yun.
Hmm.
May napatay po silang isang cobra dito, napakalaki. Delikado, pumasok na po sa bahay. Buti po, ah, tinawag tayo, ayan. Nahuli po natin yung asawa niya. Hindi po nila napansin nakapasok. So, ayan.
Ay, ito, ang daming bukas na.
Naghanda po sila ng makakain. Ayan.
O, kain na kayo.
Ayun. Pre, kasama natin si
Eh, ano mo nga ako na, are?
Ah, Anika, ialis mo yung aso rito.
Kuya Ben.
Kaya,
O ayan ah, mission accomplished dito. Tayo dito sa ano, barangay
Del
Del
Del Pilar, ayan.
Pilar, biyak na ba to?
Bayan po ng ano, Zaragoza.
Biyak na
Zaragoza.
Nakapatay po sila ng isang cobra kagabi. Napakalaki, delikado pumapasok na po sa bahay. Ah, buti na lang tinawag tayo, nakahuli tayo ng isa, ito pong barako. Pero kasama natin si Kuya Ben. Yung nanay, palagi nanonood sa atin. Salamat po na.
Supporter.
O, ikaw
Ayan, ayan.
Ah, maraming maraming salamat, Ben at Rex,
na. Pinatay.
Ayan po, salamat po.
sa paghuli ng cobra. Nako, delikado yan eh. Eh, kami kinakabahan, kaya pinatawag namin kayo.
Delikado po talaga.
Maraming maraming salamat sa inyo.
Thank you po. Ah, kung gusto niyo pong mag-contact, direct contact lang po kayo sa kanila para maging safe po ang ating pamilya. Thank you, Ben
Yun.
Thank you very much.
and Rex Tuklaw. Thank you.
Wala kayo ano.
Bye.